So, ayun na nga. Alam mo yung masakit? Yung nagregalo ka pero wala man lang siyang reaction. <laughs> Late na yung reaction niya kasi akala niya hindi para sa kanya. So, hindi ko na nakuna ng video yun. Kasi nga, hindi ko rin in-expect na hindi niya talaga alam na sa kanya pala yung gift na binigay kong earbuds. So, ayun na nga. <laughs> Ganun yung naging reaction niya. Hindi mo lang siya natuwa. Tsaka na siya natuwa nung sinabi ko, ate, yung earbuds na binigay ko sa'yo, hindi mo man lang inano, tiningnan. Sabi, akin ba yun? Akin ba yun? Titulo.
Music muna. Yung ibang music, wag yan muna.
Ayan.
Ano ba yan?
So, ayun, tinago-tago ko pa dyan sa gilid para hindi malaglag, ate.
Sa taas mo. Baka ba yun? Mahina yung speaker mo.
Bakit? Pag nasa loob ng kwarto, ang lakas.
Kasi nasa ano
Ay, nakuha siya. Bawal, diba?
hindi yan nagpo-post ng ano kasi pag nagpo-post ako ayaw niya na
Edit ka na lang.
Gang, halika dito, Gang.
Naka ano ba yan?
Halika dito, Gang. Dito ka sa akin, oh. Bibidyo ako makita.
Ay, ano yan?
Ay! Siguro.
Oo, naka-live pa ang buang. Uy, alam mo, papanood ako ni Shelo dyan eh.
Iba yan.
Sa Facebook mo yan?
Mm.
Ay, wala. Alamin Bonus.
Ayoko wala. Kawawa naman yung Christmas bonus ko.
Buksan mo, te. Buksan mo. Sira na yan eh.
Ano naman ito naka-standby dito?
Surprise! Oh, ipakita mo.
Hindi naman akin to.
Ipakita mo.
Bluetooth.
Ala.
Ito magkalat dito.
Ano ka ba?
Hindi naman akin.
Sa'yo yan.
Akin ba to?
Buksan mo muna. Tapos magpo-propose ako, Char. <laughs> Nawawala yung signal mo doon. Ala, mahulog. Tapos, ate, parang ano, parang, te, will you marry me? <laughs> Will you marry me?
Yes.
Naka-charge pa yan. <laughs> Meron doon. Saan FB yan?
Ken, I'm the head of sales for Teleservices Singapore.
Sa original ko.
We provide talent matching
Inex mo.
Hindi makita ng anak mo.
Inex mo.
services for our clients' recruitment needs. The key philosophy.
Ganito na sana panahon, no?
Bakit hindi malakas? Nakakaano.
Yun nga ay mahina eh. Your phone volume ready, ah. Nasa ano
<laughs>
speaker.
I-shout out mo naman, te. Ano ba yan? Shout out, shout out ka dyan. <laughs> Te, mag-live ka nga dun sa ano mo, te. Ayan na naman siya! <laughs> Aray! Kasama mo natin yun.
Hindi ah, dun sa taas.
Ay. No. Ate! Ay! Ate, yung headset ko! Ay, matakpan!
Nag-ano siya, Brian so
Ganyan lang, wag mo lang i-ganyan. Sayaw ka na doon sa harap mo.
Saan yan naka-live? Mag-live ka nga dun sa Amazing. Ah! Ay, nakita na yung bra ko. Buti na lang nakabra ako.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli.
May ganun-ganun pa, no?
Pasko, Pasko na naman muli.
Na-live yan eh. Hindi yan pwede mo edit. Okay, tuloy na ang araw. Aray. Busit talaga to. Hoy! Hoy! Da.
panay ang ano, try
<laughs> Tigilan mo na yan eh. Doon ka mag-live sa isa. <laughs> Akala mo ha? <laughs> Ah! Mga way tuli. Ang tuli ng araw. Aray, awa. <laughs> Uy, ano muna, papahingain mo na yung cellphone niya. Malapit na. Malapit na. Ako mawala ng hininga. Ayan na sila.
Ang dami ko bit-bit, guys. Oh, tingnan nyo naman. Oh, oh. May bag pa ako. Oh my God. Tulong! Oh my God. So, ayun. Kasama ko na si ate. At, ito yung binigay niya sa akin. And then, ito pa. Ay, ay. Ganyan-ganyan yung suot. Pero ang daming bit-bit. So, hindi pa namin nagagawa yung ibigay mo na. <laughs> Hindi pa namin nagagawa kasi ang dami namin bit-bit. So, mamaya na lang kasi andito kami sa Bidok Reservoir. Okay, bye. So, ayun siya. Ay, wait lang. Hindi pwede. Yan, dito kami sa Bidok Reservoir. Si ate, ayun si ate. Oh. Kalahati lang kukunan. Ang dami kong bit-bit, para akong naglalayas. Oh my God. Ayan si ate. Oh my God. Ang bigat. Hinihingal na ako, Diyos ko, Lord.